Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Narito ang iba pang balita tungkol sa una kong video at ang mga pinakabagong balita at inisyatiba ukol sa digital na Senior Citizen ID sa Pilipinas, partikular na sa koneksyon nito sa Social Security System (SSS). Pagpapalawak ng Digital Senior Citizen ID. Inilunsad ng Department of Information and Communications Technology (DICT) ang eGov PH Super App, isang digital platform na layuning gawing mas madali at accessible ang mga serbisyo ng gobyerno. Sa ilalim ng House Bill 9704 ay isinusulong ang integrasyon ng Senior Citizen ID application sa nasabing app upang mapadali ang proseso ng aplikasyon at pag-access sa mga benepisyo tulad ng mga diskwento at social pension. Ayon kay Senior Citizens Party List Rep. Rodolfo Ordanes, layunin nitong isama ang mga senior citizen sa digital governance at matugunan ang kanilang mga pangangailangan sa teknolohiya. Pakikipagtulungan ng SSS at PSA. Noong Hulyo taong 2023, nilagdaan ng Social Security System (SSS) at Philippine Statistics Authority (PSA) ang isang Memorandum of Understanding (MOU) upang isama ang Philippine Identification System (PhilSys) sa mga transaksyon ng SSS. Layunin nitong gawing mas madali at ligtas ang mga online na transaksyon ng mga miyembro, kabilang ang mga senior citizen. Sa pamamagitan ng PhilSys, magiging mas mabilis at tumpak ang pag-verify ng mga miyembro, pati na rin ang pag-issue ng mga bagong SSS ATM Pay cards. Senior Citizen Digital ID sa mga lokal na pamahalaan. Sa Quezon City, isinagawa ang Booklet Replacement Program ng Office of Senior Citizens Affairs (OSCA), kung saan ang mga senior citizen ay binigyan ng QR code sticker na idinidikit sa kanilang pisikal na senior citizen ID. Ang mga establishmento ay gumagamit ng mobile app upang i-scan ang QR code at automatikong ma-apply ang 20% discount. Ang inisyatibang ito ay nagpapakita ng pagsasanib ng digital at tradisyonal na mga ID upang mapadali ang pag-access sa mga benepisyo. Pagsugpo sa Peking Senior Citizen ID. Ayon kay Representative Mila Magsaysay ng United Senior Citizens Party List, may mga ulat ng peking Senior Citizen ID na nagdudulot ng kalituhan at hindi tamang paggamit ng mga benepisyo, kaya't isinusulong ang pagkakaroon ng isang unified o iisang ID para sa mga senior citizen upang matiyak ang integridad at tamang paggamit ng mga diskwento at iba pang benepisyo. Abs-cbn.com dagdag 4 cebudilinus.inquirer.net dagdag 4 radiopilipinas.ph dagdag 4. Mga hakbang para sa Senior Citizen ID. Upang makuha ang iyong Digital National ID, sundin ang mga hakbang na ito: philsys.gov.ph.
Pumunta sa URL at i-click ang Proceed. Ilagay ang iyong mga personal na impormasyon at i-click ang Continue. I-click ang Start Liveness para sa facial verification. Pagkatapos ng verification, i-click ang View National ID upang makita ang iyong digital ID. Upang i-download, i-click ang Download Digital ID, philsys.gov.ph. Ang iyong Digital National ID ay maaaring i-download sa mga Android at Apple mobile devices, pati na rin sa desktop at laptop computers na may koneksyon sa internet, philsys.gov.ph. Kung nais mong malaman kung paano makuha ang iyong Senior Citizen ID o kung may mga katanungan ka pa, huwag mag-atubiling magtanong, nandito ako upang tumulong, at sana'y naibigan nyo ang aking video tungkol sa SSS Digital na mga senior citizen at i-like share ang aking video. Please subscribe my channel Campboss Dar. Thank you.